Bienvenidos, Ciudad de Zamboanga. Ito nga pala ang pangalawang pagkakataon na bibisita tayo sa Zamboanga City. And it's been a year, pero ngayon nakamotor tayo at gamit natin si Winner X. Tara. Tara na at samahan nyo kami patungong Zamboanga City. Let's go! Magandang araw, magandang buhay. Ito nga pala yung unang gas natin, mga boss. Time check nga pala, 7:45 ng umaga. From Cagayan de Oro City, 3.8 liters. Right. Kasama ko nga pala yung asawa ko at siyempre yung alaga namin. Let's go! At ngayon narating na din natin ang syudad ng Iligan City. Time check nga pala, 8:42 ng umaga. Andito na rin tayo sa sentro ng Iligan City para mag-almusal.
Naa mi Iligan karon. Namahaw sa mi kadiyot. Kami Cagayan and karon is time check karon is 9:90 na din. So kuman na kaon karon, batsi na mi karon padulong na Zamboanga City. Tara, let's go.
Pangalawang gas pala natin to from Kolambugan, Libertad, Lanao del Norte. At sa di kalayuan, nakarating din natin ang Tubod, Lanao. So ito po yung Gaisano nila. So at sa di kalayuan, narating din namin ang Kapatagan. Huminto kami dito saglit kasi bumili kami ng gloves kasi wala kaming gloves papunta.
<laughs> So hinay mi karon balik kay grabe ka init kaayo. Tara, let's go.
At dito nga pala tayo dumaan sa probinsya ng Aurora.
Sa wakas at narating na din natin ang Pagadian City. So ito na yung palatandaan na kung saan ay nasa gitna na tayo ng Cagayan de Oro City at Zamboanga City. So At dito napasabak tayo sa traffic at sobrang init pa.
tara, let's go!
Pero hindi namin naramdaman yan kasi excited na kaming umuwi sa Zamboanga City. Kaya yan tuloy, napahinto kami saglit at umorder na nga ng fruit salad nila.
Naa mi sa kuan Pagadian din. Palaos mi karon dito sa Zamboanga din. Kaon ta.
Ito na nga yung pangatlong beses na nagpagas tayo, mga boss, no? Andito nga pala tayo sa Likud, Tubod, Lanao del Norte. At dito napahinto tayo saglit dahil sa nagagandahang Christmas booth nila.
Andito nga pala tayo sa Diplahan, Zamboanga Sibugay. So medyo maulan na dito. At sa wakas, narating din natin ang munisipyo ng Ipil. Ito na yung palatandaan na malapit na tayo pag nakaapak na tayo dito.
Time check na dito, 3:49 ng hapon.
At nagpagas na nga tayo dito sa sentro ng Ipil. At ito na yung panghuling gas natin patungong Zamboanga City. Tara, let's go! Bienvenidos, Ciudad de Zamboanga.
At sa wakas at narating na din natin at naapakan na rin natin ang syudad ng Zamboanga. Ito nga pala ang palatandaan na kung saan ay narating na din natin at naapakan natin ang city proper ng Zamboanga. Sabi ng asawa ko, 2 hours pa daw ang biyahe patungong syudad. Time check nga pala, 5:12 ng hapon. At di tayo naniwala, mga boss, dahil nasa city proper na nga tayo, meaning nasa loob na tayo ng syudad, mga boss. Pero totoo nga pala, as you can see, ginabi tayo, mga boss.
Time check nga pala, alas 7 na po ng gabi. Dito nga pala ang isa sa mga pasyalan sa Zamboanga City. Ito po ay tinatawag nila na Divisoria. Doon po sa atin sa Cagayan de Oro, ang Divisoria ay nasa sentro. Dito sa kanila, hindi po. Ang kagandahan dito, pag ikaw ay nakakommute o nakasakay lang ng bus, pwede kang dumiretso dito kasi malapit lang yung terminal nila dito. At rumekta na nga tayo dito sa Dunkin para bumili ng pasalubong para sa mga bata.
At sa di kalayuan narating at nakauwi na nga rin tayo. At kung makikita nyo, sinalubong tayo agad sa pamilya ng asawa ko. At tanggal talaga lahat ang pagod namin dito. Kaya nagpapasalamat po tayo sa Panginoon dahil safe tayo at walang aberya sa daan. Salamat po sa panonood and see you sa ating next vlog. Happy New Year!